Welcome sa ating programang Boses ni Magdalena. Pakinggan po natin ang ikaapat na kabanata ng ating story. Kinaumagahan, nakatanggap ng tawag si Vivian mula sa kapatid niyang lalaki na si Lando. Sinabi ng nag-iisang kapatid nito na kailangan niyang umuwi ng Laguna dahil may sakit ang nanay nila. Kailangan daw ni Lando ng katulong na mag-aalaga. Agad namang nag-file ng leave si Vivian sa kumpanya. Mabilis din niyang ipinaalam kay Leo ang sitwasyon ng nanay niya. Nagpaalam itong uuwi muna ng Laguna. Mag-i-stay siya roon ng mga three days. Nag-alok naman si Leo na sasamahan niya ang misis pero hindi pumayag si Vivian. Han, huwag na. Kaya ko namang mag-isa eh. Isa pa, kakapromote mo lang. Hindi naman daw malubha si Mama kaya okay lang na di mo na ako samahan. Dito ka na lang kasamang anak natin. Ikaw munang bahala sa bahay ha. Tatawagan agad kita para balitaan. Hindi na nagpumilit si Leo. Agad-agad naghanda ng gamit si Vivian. Kinausap niyang mabuti si Yaya Ising. Ibinigay niya ang mga bilin tungkol sa baby nila. At sinabihan niya rin ang matanda na maging bantay sa asawa niya at kay Badet. Pag meron daw itong nakitang kakaiba ay itawag o i-text na agad sa kanya. Ito ang kanyang mahigpit na bilin. Sumang-ayon naman si Yaya Ising. Bago umalis si Vivian ay kinausap niyang muli si Leo. Sinabi niyang mahal na mahal niya ito. Ipinagtapat niya na hindi siya talaga komportable na kasama nila sa bahay si Badet. Alam nilang dalawa na may pagkapilya yung babae. Han, mangako ka sa akin na magiging tapat ka sa akin, ha? Iwasan mo si Badet habang wala ako. Malaki ang tiwala ko sa'yo, Leo. Ang wika ni Vivian, sabay halik kay Leo bago ito sumakay ng kotse patungong Laguna. Samantala, habang nasa opisina si Badet, ay nag-text siya kay Leo. Kumusta naman yung kagabi? Bakit hindi ka na nagparamdam? Nakakainis ka? Pinaasa mo na naman ako. Ang text ni Badet. Sumagot si Leo. Mamaya natin ituloy. Umalis si Vivian. Three days siya sa Laguna. Masusolo na natin yung isa't isa.
Agad namang natuwa si Badet. Ay, sa wakas, nawala din yung asungot. <laughs> Maghanda ka mamaya ah. Ibibigay ko lahat ng hindi kayang ibigay sa'yo ni Bibian. Agad naman itong ikina-excite ni Leo. Na-turn on siya sa sinabi ng best friend ng kanyang misis. Nagising ang ibang pagkatao niya sa mga sagot nito. Gustong gusto na niyang matapos ang trabaho. Nag-text siya kay Badet na sabay na silang umuwi. Inaya ni Leo na mag-hotel na lang sila ni Badet pero tumanggi ito. Gusto niya sa bahay na lang daw. Wala naman daw si Bibian eh. Tuluyan na namang nakalimot si Leo. Nababaliw na siya kay Badet. Pagdating ng alas singko ay umuwi na sina Leo at Badet galing trabaho. Habang nasa biyahe ay nagkakangitian ng dalawa. Mga makahulugang ngiti. Ikaw Badet ha, pilya ka, ang sabi ni Leo. Bigla namang lumapit si Badet at napahaplos ito agad sa zipper ni Leo. Dahil doon, biglang bumilis ang pagmamaneho ni Leo na tila hindi na ito makapag-antay pa. Excited na excited ang dalawa sa magaganap sa kanila. Grabe yan ha, kakayanin ko kaya yan? <laughs> Malambing na wika ni Badet. Malalaman natin mamaya. Pabirong sagot naman ni Leo. Pagdating nila ng bahay ay agad bumusina si Leo. Pinagbuksan naman sila ni Yaya Ising. Nagulat si Yaya Ising kasi kasabay ni Sir Leo niya si Badet. O sir, napaaga yata uwi mo. Kasama mo pala si Ma'am Badet? Ang wika ni Yaya Ising. Oo, nakita ko kasing naglalakad kaya isinabay ko na. Pagsisinungaling ni Leo. Pagkarating nila sa loob ng bahay, ay nagtungo muna sila sa kani-kanilang kwarto at dali-daling nag-shower at nagsipilyo. Matapos silang maligo, ay nag-text na si Leo kay Badet. No, saan tayo? Sa kwarto namin o dyan sa room mo? Text ni Leo kay Badet. Sumagot si Badet. Diyan sa kwarto niyong mag-asawa. Lumabas muna si Leo para tingnan ang anak niya at si Yaya. Nasa sala ang mga ito. Umiiyak ang baby nilang si Marco. Nilapitan niya ito at kinarga. Baby, tahan na. Ano bang gusto ng baby ko, ha? Inamo-amo ni Leo ang anak, pero hindi tumitigil sa pag-iyak ito. Yaya, mainit si Marco ah. Mukhang nilalagnat siya.
Lumabas si Badet ng silid. Napaka-sexy ng suot nito. Halatang naghanda talaga ito ng sobra. Nakita ni Badet na umiiyak si Marco. Agad nitong binuhat ang baby at inutusang kumuha ng gamot si Yaya. Magaling mag-asikaso ng bata si Badet kasi nasanay siya sa mga kapatid niya nung maliliit pa lamang sila. Tumahan na si Marco at nakatulog. Dinala niya ito sa silid nila Leo at Vivian at dito inihiga ang baby. Yaya, dito na lang muna kayo ni Marco ha. Tabihan mo siyang matulog. Huwag mo siyang iiwan ha. Agad namang sumagot ng oo si Yaya Ising. Lumabas si Badet at nakita si Leo na naka-boxer short lamang at walang t-shirt. Kitang-kita niya ang abs ni Leo. Inaya niya to. Kain muna tayo, Leo. Matapos kumain ng dalawa, ay nagbukas ng red wine si Leo. Umuulan ng gabing yun, kaya medyo malamig. Tamang-tama ang wine sa kanila. Pampagana kumbaga. Si Yaya Ising naman ay panay ang text kay Vivian na nasa Laguna. Naku ma'am, si Sir Leo at Badet, magkasabay silang umuwi. Andun sila ngayon sa kusina. Matapos kumain, umiinom naman sila ngayon ng red wine. Andito kami ngayon sa room niyo, may lagnat kasi si Baby Marco eh. Dito na siya nakatulog. Agad nag-reply si Vivian. Yaya, uuwi ako. Malapit lang naman ako sa Manila eh. Santa Rosa lang naman ako eh. Mga forty minutes, andyan na ako. Huwag mong sasabihin sa sir mo ah. Huwag kang matutulog ha. Bantayan mo silang mabuti. Doon ka muna sa sala, manood ka ng T V para hindi sila makagawa ng milagro. Lumipat naman sina Leo at Badet sa sala para manood na rin ng T V. Dito nila nadatnan si Yaya Ising. Oh Yaya, mukhang antok na antok ka na. Matulog ka na, sige na. Tabihan mo na si Marco sa room namin. Doon ka na Yaya matulog. Kahit tumanggi si Yaya Ising na hindi pa siya inaantok, ay pilit siyang pinapaalis ni Leo para tabihan si Marco. Yaya, ano ba? Sige na. Baka magising si Marco at mahulog yun sa higaan. Puntahan mo na siya ngayon na. Walang nagawa si Yaya sa utos ni Leo. Nang makapasok si Yaya sa room, agad nag-kiss si Leo at Badet. Napakatindi ng palitan nila sa isa't isa. Para bang wala na talagang bukas. Sa room naman ay panay pa rin ang text ni Yaya kay Ma'am Vivian niya. Ma'am, pilit akong pinapasok ni Sir dito sa kwarto niyo eh. At huwag daw akong lalabas. Bilisan niyo na po, ma'am.
Agad na bad trip si Vivian. Tinatawagan niya ang phone ni Leo pero hindi na ito sinasagot ng asawa. Dahil dito, nagmadali na siya sa pagdadrive. Nagpatuloy lang ang dalawa sa sala. Hindi nila malaman kung saan sila mag-uumpisa sa sobrang excitement nila sa isa't isa. Doon na tayo sa silid mo, Badet. Baka makita tayo dito ni Yaya Ising, mahirap na. Pag-aaya ni Leo, sabay ngiti nito kay Badet. Dali-dali silang nagtungo sa kwarto ni Badet at doon mabilis na tumilapon at nagkalat sa sahig ang kanilang mga suot. Agad isinandal ni Leo si Badet sa dingding. Masuyo niyang sinunggaban ito sa labi, pero hindi nakapagpigil si Leo at binuhat niya rin agad si Badet patungo sa kama. Matamis na ngiti naman ang iginanti ng dalaga kay Leo. Habang busy ang dalawa sa room ni Badet, ay nakarating na si Vivian sa bahay nila. Kabadong-kabado siya noon. Pakiramdam niya ay sasabog ang puso niya kasabay ng panginginig ng sarili. Tumawag ulit siya kay Leo. Napansin ni Leo na tumutunog ang phone niya. Nakita niya na si Vivian ang tumatawag pero pinatayan niya ito ng telepono at ibinalik ang atensyon kay Badet. Galit na galit si Vivian ng mga oras na yun. Malakas ang kutob niyang may nangyayari na sa asawa niya at sa kaibigang si Badet. Tuluyan ang natangay ng alon ng pagkakasala sila Badet at Leo. Tila matutupad na ang matagal nilang pinakaaantay na mangyari. Handa ka na ba talaga, babe? Sa unang pagkakataon, tinawag ni Leo na babe si Badet. Agad sumagot si Badet. Oo, babe. Handa na ako. Malambing na sagot niya. Ibinukas ni Badet ang binti niya para kay Leo. Napangiti naman si Leo at akmang lulusong na sana ito nang may marinig siyang sigaw mula sa labas. Boses yun ni Vivian. Naku, mukha na namang mauudlot ang pinakaaasam ng dalawa. Matutuloy pa kaya yun? Iyan ang ating abangan sa susunod na kabanata ng ating story.